Ay.
Pero okay lang. At least na pawi na agad yung nararamdaman mong masakit. Yeah, kahit i-shake mo nang i-shake yung bilbil mo dyan.
Ganda.
<laughs>
Masarap. Kasi dati pag ginanyan ko siya, ang sakit. Tapos ngayon hindi na siya.
Opo. Nakaano kasi, dislocate, tapos yung ribs mo na isa, umangat.
Tapos pag itinataas ko siya, ngayon pag tinataas ko dati siya, hindi ko maitaas ng diretso.
Opo.
Kasi po masakit.
Ayan, taas. Asawa. Taas.
Wala na dito mo, wala na.
Good afternoon, ma'am.
Good afternoon po.
Nakaka-proud naman, layo ng pinanggalingan nyo, Batangas.
Opo.
Ano ba ang case mo, ma'am?
Ito kasi ng ano ko po dito sa balikat ko, matagal ko na po inaano, yung dito sa may likod.
Mm.
Ito siya hanggang baywang.
Mm.
Tapos ito minsan itong kalahati kong ano, para siyang manhid.
Yung kalahati ng ulo mo.
Opo.
Mm.
Ayun, kaya sabi ko, punta na ako doon kay Sir MJ.
Okay.
Matagal ko nang napapanood to sa video, nandun pa ako sa ibang bansa. Sa Qatar po.
Saan mo? Oh. Thank you, ma'am.
Kaya sabi ko, <laughs>
Batangas kayo galing.
opo.
Ano pangalan mo, ma'am?
Andrea po.
Dito ka, ma'am. Check ko. Hindi kaya sumasakit.
Hindi kasi po, nung ano, na ano po ako na hulog. So, ayun, opo, ito matagal na po.
Nahulog ka.
Naituon ko para sigurong ano siya. Ayun, umpisa nun.
Nag-umpisa na doon.
Opo.
Sakit daw.
Ay, ayan.
Ayun. Huli agad. Lumihis yung isang ribs mo.
Sabi ko na sa'yo, di ba ito may tinamaan na rin.
Mm.
Ayan, tsaka nga po pag natutulog ako, nahihirapan po ako pag dito ako nakaano kasi masakit.
Mm. Lumihis yung isang rib mo. Itong ribs na to. Ito lang.
Ayan o, sa kanan.
Okay. Basic lang. Ma'am, patanggal ng relo mo. Ilang taon na po kayo?
Dito po.
Tingin po kayo kaliwa. Kanan? Ano masakit? Pag tumitingin ka ng kanan.
Dito po. Dito po sa, ayan po, dito.
Yan.
Aray.
Dito.
Opo.
Okay. Relax mo lang. Bigay mo lang. Okay.
Ah!
<laughs> Okay.
Nagulat. Aray po, Diyos ko. Ang sakit.
Mawawala na yan. No pain, no gain. Okay, relax. Sakit pa?
Hindi na po.
Okay.
Hindi na ho.
Okay. O, higa ka.
Ito nga, babalik na yung ano niya.
Tapos, pagkatapos ng hilot, reduce ha. <laughs> Batangas? Saan po kayo sa Batangas?
Santo Tomas po.
Lampas pa kayo ng ano, Bauan.
Hindi po, Bukana lang po kami.
Ah, Bukana.
Opo.
Malapit lang kayo sa Alfonso. Tagaytay, yan. Malapit lang kayo dun.
Opo.
Tingala po. Yan. Hinga po kayo ng malalim. Exhale. Yan, kapag panood mo sa Qatar. <laughs> Andito ka na ngayon sa akin, ma'am. <laughs> Matagal na yung nararamdaman mo na yan.
Opo, matagal po. Bago pa po ako nag-Qatar nung nangyari yung nahulog.
Usog po. Hindi po kita usog mo.
Upo mo, upo muna, upo. Tapos susog po kayo.
Sige po. Okay po.
Yan. Relax lang, ma'am.
Baba ulo mo, baba.
Relax mo yung balikat mo. Hinga ka ng malalim. Exhale. Ubusin mo yung hangin sa tiyan. Ah, isa pa. Okay.
Baba ulo mo, baba.
Relax ulit. Relax mo yung tiyan mo. <laughs> Dami tumunog, no?
Higa po.
Higa ka ulit, ma'am.
Usog po kayo sa gitna.
Hilahin mo pa. Buti likod lang ang problema, ma'am.
Ay, sorry.
Wala naman sa balakang. Okay.
Okay. Upo ka, ma'am. Kamay. Ilang taon na po kayo sa Qatar?
8 years po.
Ay, wow, ang tagal na ha. Marami ka ng perang ipon, ma'am. <laughs>
Ay, utang.
Marami yung utang.
Hindi, pusod mo yung buhok mo. Meron ka pang pusod?
Wala po. Talagang
Sige, tali mo na lang ng buhok mo. Titingnan ko pa yung cervical mo. Yan, okay. Okay. Masakit pa? Ha? Okay. Yung kaninang masakit, hindi na. Sakit pa?
ay, hindi. Hindi na po.
Wala na? Okay.
Wala na. Ay.
May pain, konti lang. Okay. Tapos, tayo ka, ma'am. Dito ka sa akin. Dito ka sa akin. Talikod ka. So, ilagay mo yung kamay mo sa batok. Yan, ganyan ha. Open mo lang to. Sunod mo lang yung likod mo. Yan. Sunod lang. Okay. <laughs> Upo ulit. Ganun mo nga. Sige. Upo ulit. May pain pa?
Wala na.
Oh, tingin ka ng left and right. Sakit pa?
Wala na po.
Oh, tenga. Sabi ko sa'yo, ma'am, basic lang. Ilang taon yan? Binitbit mo?
Ano po, umpisa po nung nagkatar ako kasi nangyari yun eh. Ay, salamat.
Ang dami lumagotok sa likod mo, no? Kaya pilay-pilay.
Ay.
Pero okay lang. At least na pawi na agad yung nararamdaman mong masakit. Yan, kahit i-shake mo lang, i-shake yung bilbil mo dyan.
Wala na.
<laughs>
Masarap po. Kasi dati pag ginanyan ko siya, ang sakit. Tapos ngayon hindi na siya.
Opo. Nakaano kasi dislocate tapos yung ribs mo na isa umangat.
Tapos pag itinataas ko siya, ngayon pag tinataas ko dati siya, hindi ko maitaas ng diretso.
Opo.
Kasi po masakit.
Ayan, taas. Sawa. Taas.
Wala na dito mo, wala na.
Hindi naman tumaano na kasi pilay na to eh. Yung ano ko na.
Matagal na yan?
Opo. Ito nga po siguro yung naging cause gawa nito. Kasi nung naituon ko siya, ayan po, umano po yung buto.
Ay, wala na to.
Matagal na nga po.
Nagkaroon na ng laman dito eh. Bibiyakin to, orto. Para matanggal yung laman. Pero wala na.
Yun nga po sabi sa akin.
Pero wala nang problema dito. Okay lang to. Hindi katulad sa mga shoulder, hindi magiging okay ang katawan mo pag dislocated. Ito gumagaling kasi, nalalamanan sa loob. Gumagaling.
Ay, salamat.
Okay, ma'am. Maraming salamat. Mas matagal pa yung biyahe mo.
<laughs> Mas matagal.
Magaling ka na.
Ay, thanks God.